Oh, ito guys.
Lawod.
Guys.
Yo! Eh eh.
Yan.
Look.
Mga guys. Yan.
Good morning, good morning everyone. Ayan, my name is Pedro. So, nanapunta diri guys sa among probinsya. So, ayan, siyempre kasama ko yung Team Suhid Bagaay, Balingasag. Ayan, so iba na naman yung trip namin ngayon. So, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, kuha muna tayo ng
Panggatong guys.
kahoy pang ano,
Panggatong, panggatong.
mm, pang sugba. <laughs>
Magsuba kami alimango.
Uh, so guys, doon tayo magtambay. Diyan, diyan.
Ingaw.
Yung yung maliit na kubo diyan. So diya ta guys, ayan.
Kilaw sa ta. Dala na kinilaw dani, ug saging.
Punta tayo diyan guys. Diyan.
Dalay lakuan mo karon?
So let's go.
Ato tindahan lagi kay nagpalit pag usa. Aw.
<laughs> Ito yung dinadaanan namin guys. Ayan. Oh. So, may dala pa akong may dala akong ano, saging. So, ano talaga? Lisod yun ang agianan. So, sige lang. Tuloy, tuloy. Ah. Oh, tuloy lang. Oh. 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 Look. So, muning among giagian. May among giagian. Medyo mahirap guys. Pero kaya lang. Ay. Yan, so guys, malapit na tayo. Malapit na tayo sa kubo. So tuloy tayo. Let's go! Yan. So ayan, ayan, ayan guys. Woo! <laughs> Alright, so malapit na tayo sa kubo. Ayan. So muna itong agian guys. Ah, dito tayo dadaan. So hanggang dito siguro yan. So sige. Try, ayan oh. Ayan si Janjan oh. Ayan. Ayan, lalim dyan. Ah, ayan lang. Hanggang tuhod. So let's go. Punta tayo doon.
Yes! Success! Success guys! Ayan. <laughs> So, dito na tayo sa kubo. Abot na tayo diri guys. Ayan na guys. Woo! Ayan. So, nag-ready na si ano, si Roy ng ano, ah, panggatong.
Panggatong.
Ayan. So, sama, samahan ko kayo dito sa loob. Let's go. Ayan, ayan. Ah, cut. Yun. Ayan. So, maganda pala dito eh. Dito tayo sa loob. Ayan. <coughs> Kubo. Mahangin dito guys. Ayan. So, let's go! Kami diri karon sa kubo. Ayan. So, pwede kubo. <laughs> Kahit munti. Pwede diri guys. Pwede, pwede dito mag bonfire. Ayan, sa gabi. Ay, nindot kay diri. Nice, very nice dito. Tsaka pwede din maglagay ng tent dyan. Ayan. Pwede tayo mag-tent dyan.
Diyan.
Ayan.
Hindi ba tao?
Next time. Kasi hindi kami nakadala ng tent. So may kubo naman. So pwede lang dito lang tayo sa kubo. So ayan. Uh, magluluto na tayo.
Yes.
Hindi pa luto. Hindi pa luto yung yung saging. So while waiting, shot muna tayo ng tuba. <laughs> Tuba, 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 tuba guys.
Ito kami guys, luto na.
Luto earrings na.
Na guys.
Pwede na yan. Okay, okay. Shot mo na. Mm.
Rampok lang na saging.
Ah! Tamis!
Mga sawa.
Ayan na guys.
Oh. Ito na guys.
Mm. Alright.
Up, tuba with tanduay, tuba with tanduay.
Next. Ah. Jong Jong in the house.
Drink. Drink moderately.
Drink mo diretso. <laughs>
Sa sakit pero dool sa dool. Dool dool ano pa ano. C R.
Guys.
Nakuha ito tata ba?
Mm. Mm.
Sa sa suko si
Kumain yung sasawa naman guys kasi ano, hindi namin nalagyan.
Walang ganang kumain si si pinsan ko ron ron kasi hindi namin na nalagyan ng limpo.
Nalagyan ng
<laughs>
Masarap ang daw, kahit walang limpo. Kasi tanduay ang kasi ang ano, sinabaw.
Wala pa kasi nalutong limpo kaya maaga pa.
Yung yung ano, yung okay lang ba yung ano?
Ayos lang, ayos.
Yung ayos, ayos lang yung kalayo, yung gasol.
Ayos lang. Oh, okay. Gasol, malapit na matapos, oh, maubos yung ano natin, yung gasol natin. Ay, paano guys?
No.
Kasi yung ano namin guys, gasol namin malapit na maubos. So, <laughs> maghahanap pa kami muli ngayon ng ano, pang gatong namin.
Oo. Ano ano ano?
Palwa.
L P G.
Ano ano?
L P G.
Ano? Yan yung Oh.
Yan ang original na L P G. Lokay, ginit, palwa.
<laughs> Diet ka, Jong?
Diet lang ako sampung piraso. Limit lang ako sampung piraso. Monkey eat saging banana.
<laughs>
Ayan si Sixty. Na guys, nagat na.
Uy.
Mas makuha. Tara.
Yun, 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 yun.
Yan, ito na, ito na guys, ito na guys. Yan.
Ano?
Ito. Oh, ito. Guys.
Yeah.
Pwede to guys.
Anong pangalan yan?
Tanggo-tanggo.
Tango Tango.
Tanggo-tanggo sa amin. Oh.
Nice. So yan guys, yung tinatawag na Tango Tango. Ayan. So, nasa ilalim pala, nasa ilalim. Maliit.
Ito, ayos na rin to. Makain na rin to. Laga natin. Mataba to guys. Mataba to. Mamaya makita niyo mamaya. Luluto namin to.
Yun. Yan yung nahuli namin. So let's go. Punta pa tayo.
Lamo na magkot.
Ha?
Tawag ka sa. So guys, may laman to guys. Alimango. Dudukutin ko. Yan, yan, yan.
Yay, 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 yay.
Sandali, sandali. Nasaan na yun?
Dala.
Andito, dito, dito na. Dito na. Yup. Oh, ito guys.
Liyawat. Yay, yay, yay.
Guys.
Eh, eh.
Yan. Yan.
Lah.
Mga guys. Yan. Na.
Kita dito.
Ano, anong huli natin? Lah, lah, dami.
Yan.
Dari ko.
Dito na natin sila
Lah, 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 umakyat to.
Huwag kang magpalaglag.
Dito na kataas.
Yan, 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 yan.
Oy, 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 oy.
<laughs> Okay.
Ay, ah. Di na magpuyo ay.
So guys, ganito ang pagtali guys. Yan lang. Yan lang kasimple. Yan. Yan. Oh, yun. Wala na.
Eh.
Tapos na.
Eh.
Yes. Ito na.
Balik mo sa tubig.
Yo, yo, what's up, what's up? So guys, paalis na kami.
Dito na tungkol.
Ayan. Balik tayo sa bahay. So, tuloy tayo doon. Dito tayo magtiwas. Kasi may nakuha tayong alimango. So, lutuin natin yan. So, let's go! Ano tayo? <laughs> Putol tayo ng lukay. Yun. Tayo guys. Yan na lang. So, dito tayo mag-spot ngayon. Ayan. Dito plastar. Dito tayo. Ayan, may river dito. Tapos kaila Roy na bahay. Tapos dito. Ayan, dito tayo. Ayan. So, let's go. Mahangin dito guys, mahangin. Ayan o. Ayan, dito tayo.
Yan ang nakuha namin guys.
Let's go. Yan yung nakuha namin kanina. Nahuli. Wow, ang dami. Woo! Ano?